Hello guys! Welcome back po ulit sa aking channel. So this is Fy Villaras and for today's vlog ay tungkol po ulit ito sa Poppo Live uh, application. Ayan. So i-share ko po sa inyo, lalo na sa mga newbie, uh, kung paano ba magbukas ng panel at paano uh, magsara ng panel. Ibig sabihin, kapag nakasara ay walang makakaakyat uh, unless i-accept mo. Yan. Tulad nito, pasok tayo dito guys. Itong panel niya ay uh, nakasara po ito. So, tulad niyan, uupo ako dito. Uupo ako dyan. Yan. So, hindi po ako basta-basta makakaupo hanggat hindi kino-confirm ng host yung aking application. Ganyan po ang lalabas. So, ibig sabihin, nakasarado po yan. So, i-cancel na lang natin. At yung open panel naman po, punta tayo sa open na panel. So, dito, oh wait. Dito, hanap tayo. Dito, papasok tayo dito. So, ito guys, naka-open panel lang po siya ito. Try natin pumasok. Ayan. So, uupo tayo dito. Ayan po. So, nakakaupo po tayo agad kahit hindi niya kino-confirm kasi nga naka-open siya. So, paano ba mag naka-open lang at paano po ba yung nakasara? So, yan po ang i-share ko po sa inyo ngayon.
Ayan. So, ito guys, nakapanel na po ako. Naka-P L. Ayan. So, uh, paano mag-open at magsarado ng P L? Ayan. Pag sarado, uh, kailangan mo pa siyang i-confirm kapag may gustong umakyat sa uh, panel mo. Pag open naman, uh, pag-click nila ng box, ay diretso na silang makaka-upo. So, nandito lang yan guys. Ayan, merong may upuan dyan. I-click mo yan. At ayan, dito tayo sa may bilog settings. Ayan. So, ito guys, mic needs to be reviewed. So, kung ito naka-open ito siya. Kasi, ayan. So, kapag isarado mo siya, ganun mo lang. I-click mo lang to. Ayan, merong blue. Click mo na naman yan. Ayan, merong blue. So, itong mics to be reviewed, ayan, kapag may uupo, hindi sila basta-basta makaka, uh, upo or makakaakyat. Kailangan mo pa siyang i-accept. Dito naman, sa fans club members can speak on mic, uh, kailangan muna nilang sumali sa fans club mo bago sila makakaakyat. Ayan. So, ganyan po yan. Ayan. So, nakasarado po yan, guys. Nakasarado. Ayan, guys. Tulad niyan, may gustong umakyat. Ayan, makikita mo yan dyan, applying. Ayan. So, ganyan kapag nakasarado yung panel. So, ang para makaakyat siya, i-click mo lang yung, ano, yung applying. Tapos, ayan, i-accept mo lang siya, ganun. Ayan. So, nandun na siya, nakaupo na. Yung ganun lang po ang kapag nakasarado yung panel mo. So, ngayon, i-open lang natin to.
Yan, kasi naka-open lang talaga yung aking panel. Uh, nakasarado lang to kung merong event or merong pa-games. Ayan. So, open lang natin yan para uh, maka-crown seat yung gustong um, maka-crown seat at makatambay yung gustong magtambay. Ayan lang guys. Ayan. Thank you for watching.